Dahil nakakuha na nga ng mid-year si tatay. Ito nga, hindi pa naiinin sa pitaka. Pingay, inaya na agad ng tatay na ipamili na daw namin ito ng mga kailangan namin sa bahay. Habang nasa biyahe nga kami, ito nga nagsesermon pa si mama. Sabi nga niya kay tatay, pag magkakapera nga daw siya, magtira nga daw siya para sa sarili niya. Ito naman si mama. Pag naisulit naman din lahat sa kanya, talon din naman siya. Dinala na nga namin ng owner. Ari nga si mama, advance mag-isip. At sabi nga niya, baka nga daw, ay baka hindi kami magkandadala mamaya ng pinamili. Ay kalasing marami itong bibilihin. <laughs> Ang sadya nga namin ay bumili ng bagong electric fan. Sobrang init na nga talaga ngayon. Bagoy ang ginagamit nga namin sa bahay. Malakas pa nga sa binubugang hangin ng aking puwit. Ay pag nga nabisita ang mga pinsan ko din eh, ay matik nga ay may kanya-kanya sila na baong electric fan. Habang nagtitingin nga kami diyan, ito nga si tatay. Kala mo nga kabisado na nga itong pinuntahan namin. At ito nga daw electric fan ang matagal niya nang natritripan. Kaso nga lang ay wala silang stock na yan. Kaya sabi nga ni mama, magtingin na nga lang daw kami sa iba. Paalis na nga kami niyan at ito nga si mama. Nagtingin na nga ng uniform ko para sa pasukan. Gawa ng nakaraang taon nga, sapulan na nga nung kami makabili. Kaya nga ang ending kami ay naubusan. Kaya sa patahian na nga lang kami nakabili. At napamahal pa nga kami. Kanina pa nga akong kating-kate dyan sa kakasukat na yan. At eto nga si tatay, inaasar pa nga si mama. Sabi nga niya, itong invisible uniform na nga lang ang bilhin namin. Akala ko nga ay paalis na kami diyan. Sabi nga ni mama, mag-ikot-ikot pa nga kami. Klaseng itong pag-iikot nga na ito ay literal nga na mahihilaw. Ari na nga at napasabit na nga sa mga bag. At sabi nga ni mama, bumili na ako ng aking bag. Kahit medyo may presyo nga, kinuha ko na nga. Ay kung sa mura nga laang din, ay wala pa nga isang linggo, minumura na nga ako. At ang masaklap nga nito, ay hindi ko na naman daw iningatan ang aking mga gamit. Kaya nga nasira agad. Naku po, ay nasisi pa nga. Nawala na nga ata sa isip ni mama ang bibiling electric fan. At nag-iikot na naman nga kami. Kung tatanungin mo ko kung anong hinahanap niya, sa totoo lang, wala talaga. Kung ano na nga laang ang madaanan, maganda sa paningin niya ay dadamputin niya. At dahil masunuring asawa na naman si tatay, sinulit niya naman nga ang lahat kay mama. Kaya eto nga, wala na nga kaming magagawa kundi sumunod na laang at magbuhat ng mga aesthetic na madadampot niya. Napagkakaalala ko nga, mag-iisa lang akong anak. At wala namang nakwekwento si mama at tatay na may babae nga silang anak. Pero eto nga at hindi na nga nakaalis dito si mama. At nahihirapan pa nga siyang magdesisyon kung ano nga dito ang dadamputin niya. Naku po, ay ayaw kong magigising na ito na lang ang inaalagaan mo. Sabi nga ni mama, dumampot na nga din daw ako ng gusto ko. At eto nga napili ko, binubuong robot na ito. At pinapacheck na nga ni tatay ang loob para makita nga kung hindi ba ito magkukos ng ikakainit ng ulo ko.
Sinasuggest nga ito ni tatay kaso dami na nga akong skateboard at hindi ko na nga ito gaano nagagamit. At eto nga, napatambay nga kami sa paboritong seksyon ni mama. Meron na nga siyang ganitong equipment sa bahay. Ginagabok na nga lang din sa ilalim ng higaan. Di na nga niya nagagamit at naubos na nga ang oras sa maghapong kaka-K-drama niya. Nagtingin-tingin nga din kami ng ilang gamit sa bahay. Pero syempre, hanggang tingin-tingin nga muna tayo. At balang araw, makakabili din tayo ng mga ganito kapag may mas malaking bahay na nga. Para nga magkasya ang mga ito. Sa ngayon nga ay gagamitin muna natin tong motibasyon para mas lalo nga natin pagsipagan sa araw-araw. At kapag nakaipon na nga at hindi na ganun kahirap dumukot ng pera sa bulsa. Electric fan nga lang ang sadya naming bilhin dito. Magbabayad na nga kami pero walang electric fan. Pero ang laki ng babayaran. <laughs> Lumipat na nga kami sa ibang tindahan para magtingin nga ng electric fan. At eto nga, nagkasundo na nga sila dito sa stand fan. Dahil ang gusto nga ni tatay nung una ay wall fan. Finally, nakabili na nga kami at linoleum naman ang sunod namin na hahanapin. Sobrang gabok nga lagi ng sahig namin mula nga nung inalis ang aming lumang linoleum. At naaawa na nga din ako sa mga kalaro ko dahil lagi nga silang lupagi sa aming sahig. At kapag uuwi na nga sila, kapuputi na nga ng mga balat. Ay kumapit na pala ang gabok ng sahig sa kanila. <laughs> Hindi na nga namin napansin ang oras at lampas alas 12 na. Kaya naman pala kami mga gutom na. Dumaan nga muna kami dito sa may SM Lemery. At nag-aya nga ako na mag-inasal naman kami. At matagal na nga yung huling kain namin nito. At kaso nga lang kahaba naman ng pila. At eto nga, habang nakapila nga kami, mapapanood pala dito ang niluluto nila. Hindi ko nga mapigilan dito, tumulo ang laway ko. <laughs> Finally, makakakain na nga din kami. Mabuti na nga lang ang mabilis kumilos ang mga crew. At mabilis din kumain ng mga customer. Kaya may naupuan nga agad kami. Wala pa nga minuto, naubos na agad namin ang kanin namin. At nung bubulos na nga kami diyan, ay hindi pala unli rice ang na-order ng tatay. Ang ending, nag-add pa nga kami para sa unli rice. Alam niyo naman, hindi kami para sa pabebeng pagkain. Bubulos kung bubulos. Pagkakain nga namin, nagpalamig nga lang kami. At maya-maya nga, hinanap na din namin ang binibilhan namin ng linoleum. At akala pa nga namin nagsarado na. Pero lumipat lang pala sila ng pwesto. At nahanap din agad naman namin. Excited na nga ako umuwi niyan para ma-unbox na nga yung binili kong laruan. Salamat nga sa Diyos at nabigyan ulit kami ng pagkakataon na para mabili ng mga ganitong bagay. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.